Hmm, kita nyo, ginawa akong upuan ng mga ito. Ito lang mga pusa. Yan yung mga pusa. So mga lods, nakahiga ako ngayon dito sa ano, sa may upuan namin. Tingnan mo, ang dalawang pusa na yan. Talaga yan, talaga yan. Makita ko yan. Ginawa akong ano, unan. Yung uh, naglilinis pa yan dyan ng mukha. Yung isa naman is ano, relax lang. Yan, pa-relax lang yan. Pero ano yan, naka ano, nakatungtong sa ano ko, sa pako. Ito yung isa. Grabe lods yan. Ano, tingnan mo, tingnan mo. Ano pa ano, ginawang ano po, tingnan mo, ginawang po ano. Yan, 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 tingnan mo. So yan, oh. Yan, sakit na kanya ano. Baka kagatin lods, natatakot ako. Ayan mo. Yung isa easy lang, hindi gumagalaw. Ito yung isa natatakot ako pag ano, yung pa ako. Ginawa talaga ang gato, natulong na bata to. Grabe kayo, Mingming, ginawa niya akong unan. Ginawa kong unan, lods. <laughs> Takot ako baka kagatin. Ay, naku, mga Mingming talaga. Kaya nga ako nagpaparelax. Kayo din, parelax din kayo. Grabe kayo, Mingming, ha. Malalaglag pa tong isa. Malalaglag pa ata to. Malalaglag na tong isa. Kaya na, na ginawa talaga akong unan ng dalawang pusang ito. Aray ko. <laughs> Ayan na. Nasa taas, nasa taas na yung isa. Mingming, kay ko. Oh. Pagkakagatin mo ako. Nandun si Yuan. Nandun si Yuan. Nandun si Yuan. Nagsiselfon. Hindi bang dito ako. Nakita ko talaga yung mga pusa ng dalawang pusang ito. Nakakano lang kasi ginawa kong unan. Grabe ng dalawang to.
Grabe ka, Ming Ming. Hoy. Hoy. Ming Ming. Pumunta ka na doon. Pumunta ka na doon. Ming Ming. Hmm. Yung isa. Mabuti pa yung isa, hindi gumagalaw yan. Ito eh. Nasa taas na siya. Ginawa talaga akong unan nito. Hoy, ginawa kong unan. Ginawa kong unan ni Ming Ming. Yan muna. Ayan na. Ayan na. Wala na. Yan talaga yan aalis. So hanggang dito na lang muna ako, Koy. Hindi na yan aalis si Ming Ming. Yung isa tingnan mo. Yung isang dito na. Wala na. So overtime na yan mamaya. <laughs> Overtime na yan. Hindi ako kumakagalaw, Koy. Tulungan. <laughs> Tulungan mo ako, Koy. Ang ginawa mo, Koy, ka doon? Kumain ka? Kumain ka, Koy? Tapos na. Uh, hindi ako makagalaw. Gusto ko sanang ano, tumayo. Ayun na. Eh, salamat. So, isa na lang. Isa na lang siya. Yan na yung isa. Ito na yung problema eh. Hindi pa umiiwas. So, umiwas eh. Baka matak ma, ano pa. Uh, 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 hindi yan talaga yung mag, ano. Ay, Ming Ming. Talaga, Ming Ming.